Ang S L E X T R four ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong sixty-six point seven four kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
Yes po mga boss, magandang araw po sa inyong lahat at ngayon po ay nuwebe ng Abril at ngayon ay naandito tayo sa Tiaong Interchange. Yang pinuwestuhan natin ay diyan yan sa may Malamig at uh, Tiaong Quezon, Barangay Bulakin. At ang ating binabaybay na ito ay direksyon ng papunta ng Manila dito sa may uh, Tiaong Interchange. At uh, kung mapapansin nyo nga ay uh, halos matapos-tapos na ito. Magsanay kung i-rate natin ay nasa ninety-five percent. O, yun yung aking ano, rate, pero malamang sa iba hindi. Pero ano pa yan? Uh, marami pa, marami pang gagawin diyan. Siguro mga eighty percent lang yan <laughs> para naman uh, safe tayo. At uh, yung direction na yan ay papunta ng San Pablo Interchange, diyan sa may San Isidro, Santa Maria, San Miguel, at yun na yung ano, interchange sa may San Miguel, yan direction na yan. Na sadya namang halos ay tapos na. Wala pa nga lang siyang barrier sa gilid tapos sa gitna. Yan, yan na lang ang kulang dyan. Tapos eh, siguro yung mga espalto na nilalagay sa mga dugsungan ng uh, kalsada. So balik na tayo dito at uh, ang kukunan naman natin ay ang direksyon ng papunta ng Candelaria. O haharap tayo sa papunta ng South. At um, yan yung ating makikita sa video ito. Yan po ay lahat dito sa may Tiaong Interchange. Kayo na po ang bahalang uh, tumingin kung ano po yung inyong obserbasyon na sadyang napakaganda na po dito sa ngayon. Kung napansin nyo po, yung dating dinadaanan ay hindi na po dinadaanan ngayon. Yung medyo maitim na yun sa may kanan na yon. Yun po ang dating pansamantalang daan. Ang nangyari po ngayon ay dito na dumadaan sa may papunta ng rotonda. At uh, yung rotonda na yan ay sa kasalukuyan ay ginagawa pa rin. Pero uh, dinivert na po yung daan dito sa may uh, mismong rotonda na. Pero hindi pa siya naikot, diretso pa lang. Uh, siguro ay hindi na padadaanan yan gawa ng bubuhusan na rin yung uh, papunta ng rotonda na galing doon sa may pinaka-exit ng uh, Tiaong Interchange. At yung ating nakikita yan sa may bandang kaliwa na dinadaanan ng mga sasakyan ay yun na po yung sa may entry ng Villa Escudero. Malapit din dyan yung arko ng Quezon Province o boundary ng Quezon Province at saka ng Laguna. So itong direksyon na to ay nakikita nyo sa kaliwa. Ayan po yung pinaka magiging toll gate niya. Uh, yan po yung uh, nakita ko sa plano na posibleng lagyan ng toll gate. Kaya siguro may itinira doon sa may parte na yon na medyo bumuka din. Yung medyo nagbabrown na yon, lupa pa rin yon. At uh, itong direksyon naman natin ngayon ay nakaharap tayo sa, sa bayan ng Tiaong o sa bayan ng Tiaong, Quezon. At uh, malinaw na malinaw po na makikita nyo ang uh, Tiaong Interchange na halos ay patapos na. At yan po ang inaabangan ng lahat na makitang ito ay dinadaanan na at ma-experience din ng lahat ng mga taga Quezon Province, lahat ng mga gustong ma-experience na ang uh, pagdaan dito sa S L E X T R four. Kaya abang-abang lang po kayo sa mga mangyayari pa, sa mga updates natin. Uh, tuloy-tuloy po tayo sa pag-update dito. Meron pa po kasing T R five na posibleng magmula daw, uh, mag-umpisa daw sa two thousand twenty-seven. Pero yun ang kanilang estimate. Pero may nakita din ako na um, isosurvey na yung mga dadaanan ng S L E X T R five. So, i-confirm lang natin yan kung totoo nga. Basta nakita ko lang po sa aking pag-research na posible nang mag-umpisa. Pero pasasaan bagat sadyang mag-uumpisa yan. Basta tayo mag-antay-antay laang. So ito pong nakikita natin na may tambak ay diyan na po yan sa may papunta ng Bulakin. Mga Bulakin. Sa may malamig. At uh, sa kasalukuyan po yung lugar na yan ay tuloy-tuloy ang pagtatambak. Uh, katunayan nga po, mataas na yung lugar na yan. Ang tambak niya ay nasa ano na, siguro nasa tatlong metro na ang taas. Papunta ng Anastasia, Tiaong, Quezon. Dire-diretso po yan ng package D. At uh, hanggang uh, package D, E, at saka F. Yan na po yung, ano yan, yung alignment na yan. At yan na nga po yung pinagkakabisihan nila ngayon. Palibasa ay sementado na dito sa may parte ng San Pablo at saka dito sa may Alaminos ay inuutay na din nila itong dito sa may papunta ng Anastasia, Tiaong, Quezon o papunta ng package D. Ayan mga boss, maraming salamat po sa panonood ng video ito. Sana po ay naihatid ko ng maayos sa inyo ang uh, balita dito sa may Tiaong Interchange na ito na po yung uh, development dito sa lugar na ito. At uh, napakahaba na po nito at uh, marami pa po tayong abangan sa ating mga vlog na ito. Marami pa tayong i-update kaya huwag niyo pong uh, kalimutan mag-subscribe kung kayo po ay hindi pa subscriber at huwag po ninyo kalimutang pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify kayo pagka tayo ay merong bagong video. Marami pa po tayong i-update, marami pa tayong pupuntahang mga lugar. Kaya kung nagugustuhan nyo po itong ating mga content ay comment lang po kayo dyan sa baba para masipagin pa po tayo na gumawa ng ganitong mga video. Dahil sa totoo lang po ay kayo po ang inspirasyon ko kung nagugustuhan nyo po ang video ito. Ay kung hindi nyo po nagugustuhan itong ating mga video ay pwede na po tayong magpalit ng content. <laughs> So ayan mga boss, maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po.